O yan mga idol, so good morning. So hindi tayo nakalaot mga idol. Bali na busy ako ngayon mga idol. Yan o, gumagawa tayo ng ating lambat. Yan. Yan yung ating lambat mga idol. Bali 300 meters ito dati mga idol. So hinati ko siya para tumaas. Yan, tinugtong ko mga idol. Tapos ito ngayon, kabit na tayo ng ating pataw. Yan. Pataw muna yung aking inuna mga idol kasi ito ay mas marami yung pataw kaysa sa batuhan. Yan siya. Nakamix ito mga idol, bali dalawang klase ng lambat ito. Ito yung sa ilalim mo. Matang 6. Yan o. Si 6 at saka 10. Number 10. So luma na ito mga idol yung ating maliliit na mata. Bali may mga butas-butas na ito. I-repair ko na lang ito mga idol kung matapos ito. Mga simbol. Yan o, may mga butas na. Gamit na kasi ito mga idol. Yan. Yan. Bali, binibilang ko ito mga idol. So, limang mata. Yan, limang mata siya mga idol. Tapos yung layo ng ito sa isang batuhan, isang patawan. Sandang ka lang mga idol. Yan o. Tapos ito mga idol, pinapasukan ko ng dalawa. Pabalik-balik na lang yan mga idol. Yan yung dalawang mata. Dalawa.
Ito mga idol, yung ating target dito mga idol, yung isda na lutang. Tulad ng flying fish, madaanan yung flying fish, yung balo, yung mabangga, tapos yung baritos. Kaya medyo makapal yung ating pataw kaysa sa bato. Yan o. So, balik-balik na lang yan mga idol. Kaya distansya. Yan na rin yan mga idol. Sana matapos na natin ito mga idol para makalaot na tayo.